May sorpresa akong sombrero sa inyo. Siyempre, hindi makukumpleto ang Tambay Cup kung hindi nyo mamimit si Pio.
Wala, pipirma na ba ito? Wala pa.
Wala pa.
Wala pa. Ako kasi pipirma mismo.
Oh.
Yeah. O baka ibenta nyo kay Boss Toyo to, ha?
Hindi. So, nasa bahay ako ngayon, then wala ang Kalulos T V. Then ang araw na to is napakasaya ko kasi lahat ng Kalulos T V is mahilig magsombrero. Ayan, mahilig mag-cup. Siyempre, alam ko naman na kapag Tambay Cup ang usapan, talagang mapapabilib ko sila, masusurprise ko, mapapasaya ko sila. Then syempre, meron tayong limang Tambay Cup dito. Ayan, meron kaming tig-isa-isa. Ayan, syempre. Galing yan kay Pio, kay Brad Pio, ayan, salute Brad. Ngayon, syempre, special thank you kay Ma'am Christine Katakutan. Siya ang tumulong sa akin na magkaroon ng Kalulos, ay na magkaroon ng Tambay Cup ang Kalulos T V. Ayan, nabubulol-bulol pa ako kasi sobrang saya ko. Eto nga pala, yung shoutout ni Brad Pio sa Kalulos T V, panoorin nyo.
Mga tol, shoutout sa Kalulos T V. Ah, may regalo ko sa inyong caps ha. Sana may enjoy nyo yan at salamat sa pagsuporta.
Ayan ang shoutout ni Brad Pio sa Kalulos T V. Ngayon, papapuntahin ko ang Kalulos T V dito sa bahay. Papagbihisan ko sila, magbibihis sila. Then, syempre, ipapakita ko na Tambay Cup lang ang surprise ko sa kanila. Pero ang hindi nila alam, dadalhin ko pa sila kay Brad Pio. Then, ipapapirma namin yung mga Tambay Cup. Ayan. Syempre, si Ma'am Christine Katakutan ang tumulong sa amin. Ngayon, bisita niya si Brad Pio. Syempre, dadalhin ko ang Kalulos T V doon. Syempre, kasi first time din namin makamit may makamit na sikat na vlogger na tulad namin. Kaya sobrang saya ko ngayong araw to. Tapos na pause-pause pa ako. So sobrang saya, so sobrang excited. Ngayon, isusurprise ko na ang Kalulos T V. Kaya tara, samahan niyo ako sa plano ko na to. Tara na, let's go! Ayan, nandito na sila guys. Ayan. Ayan. Ngayon, nakabihis na kayo lahat. Pasara ng pinto, par. Pasara ng pinto, boy. Ngayon, nakabihis na kayo lahat. Medyo, ba't malungkot ng pukang ina to? <laughs> Ngayon, dahil nandito na kayo, dahil nandito na kayo ngayon, may sorpresa ako sa inyo. Ayan. May sorpresa ako sa inyo, syempre. Ngayon, par, yan, nakikita ko naman, mahilig kayo magsombrero lahat. Ngayon, may sorpresa akong sombrero sa inyo. Ayan. Pagpasensya niyo na ako kung napapaus ako kasi sobrang sayo ko ngayong araw na to. Alam niyo kung bakit? Bakit? Wait nyo, may racket. <laughs> Ngayon, par, ganito lang yan. Magpwesto kayo banda doon, magpwesto kayo banda doon, doon, doon. Ngayon, buksan nyo to. Ilayan nyo yung kumot. Sige, ilayan nyo yung kumot.
<laughs> Buksan mo kung hindi legit. Oh. <laughs> Pakita mo, Bar. Pakita nyo. Ayan. May tambay cup na tayong lahat. Ayan. Siyempre, special thank you kay Ma'am Christine Katakutan. Ayan. Ayan. Siya ang tumulong sa atin na magkaroon ng Tambay Cup. Ayan. Ngayon, masaya kayo dahil may Tambay Cup na kayo. Masaya na kayo. Kanino galing ang Tambay Cup? Kay? Hindi. Sinong gumawa ng Tambay Cup? Si Pio, di ba? Siyempre, hindi makukumpleto ang Tambay Cup kung hindi nyo mamimit si Pio. <laughs> Ngayon, dahil nakabihis kayo, dahil pinabihis ko kayo, pupuntahan natin si Brad Pio sa Cafe Josefina. Ayan. Pupunta tayo doon. Pupunta tayo doon para ipapirma lahat ng Tambay Cup natin. Ayan. Ayan. Ipapapirma natin ang Tambay Cup natin kay Brad Pio. Kaya tara na. Let's go! Ayan, papunta na tayo kay Pio. Ayan, huwag kayong kabahan ha. Ayan. Siyempre, sinurprise ko kayo ngayon. Papasignature natin kay Pio. Ayan, ayan. Papa-autograph tayo kay Idol Pio, kay Brad Pio. Let's go! So ayan, nandito na kami sa Cafe Josefina, sa, ano, sa Cafe Josefina ni Ma'am Tin. Eh, kinakabahan na silang lahat. Ngayon, mamimit na namin si Brad Pio Valdebuena. Ayan, let's go! Ayan, di ba, mamimit nyo na si Brad Pio. Ayan, let's go.
Oh.
Excited na ako, excited na ako mo.
Thank you, G. Thank you, G.
Tawa kay Kuya Buntok.
Ayan, wala pa si Brad Pio, guys. Hinihintay namin siya.
Ayan, dito kami sa cafe. Ayan. Siyempre, first time makakamit ng sikat na vlogger na ito mga KALULOSTV T V, kaya kinakabahan sila. Ayan.
Taga sobra.
Ayan, tapos, ipapasignature namin kay Pio yung mga
Tambay ka.
Tambay Cup.
Ah.
Ayan.
Ayan na si Brad Pio. Ayan na. Ayan na.
Ayan. Ano M C? Ano M C?
Nahihiya nga ako sa inyo.
<laughs>
Lalapit ako dapat talaga kayo.
Oh, tol.
Ayun, sasarap pagpaluan tayo mamaya.
Wala.
Nag- Nag-change pad, no?
Ay.
Tol, pangalan namin, papirma namin yung mga Tambay Cup.
Pabero namin yan, tol.
Ayun talaga yung purpose niyan. Kaya nauna yung cup. Wala, pipirma na ba ito? Wala pa.
Wala pa to.
Wala.
Wala pa.
Ako kasi pipirma mismo.
Oo.
Ayan! Yan si Brad Pio!
Di ba? So, para mapaano sila, sana all.
Oy!
Ah,
Pedal, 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 pedal.
Eh, walang petel-pen.
may baon na kayong kalkalkan.
Wala.
Hindi, tol. May baon kami, siyempre.
May baon kayo.
Yeah!
Kasi yung iba ayaw nila sa cup eh.
Ah.
Version ten.
Ah, tol.
Yan.
Ito na itabi pa to. Oh. Pero wala na rin ito. Ito yung maong. Gawa sa maong. O baka ibenta nyo kay Boss Toyo to, ha?
Gawa sa
Hindi. <laughs>
I-hold namin yan, tol.
Yan, thank you, tol.
Promise, ha?
Yan.
Version thirteen.
Mas may, may pirma na tayo ni Pio.
Oh. <laughs>
Eh. Eh. Madaya kayo, sila pumipila kayo. Hindi, eto na, oh, ako na yung pumunta. Oh. Sabi nyo, wala, panis kayo sa amin kahit anong pila nyo. Kami, pinuntahan kami dito.
Siyempre, magpapasalamat tayo kay Ma'am Tin. Ayan.
Oh, yan. Thank you kay Ma'am Tin.
Siyempre. Siyempre.
Mga one million na yan, ah.
Hindi, grabe ka naman. Baka benta nila six fifty lang eh.
Uy, mahal. Asan yung pinakamahal mo? Ba't di mo, ako hindi mo bigyan?
Eh, ako nga, wala rin nun eh. Yung version one, wala ako nun.
Version one, tol.
Hindi, pakita mo muna yung iPhone fifteen Pro Max one terabyte fully paid.
Wala ako. Ano ba, nakakainis naman eh.
Oh!
Uy!
Okay.
Yan, yung
Yan, yan.
Ayan, ayan, ayan.
clothing namin, tol. Ayan.
Dito natin ilagay sa braso niya para kuwari tato.
Gusto ko sa ano, sa katawan.
Angas, angas yung forma.
Tol, pati to, tol, oh. Tol, tong Kalulos shirt namin, tol. Papirmahin niyo.
Tol, wag niyo benta to kay Boss Toyo ah.
Oh, tol, di. <laughs>
Akin nibebenta ko. Oh, ito baby niya, oh. Come here, inaanak.
Yan.
Thank you, tol.
Tol.
You go to Tita.
Siyempre, tol, may regalo din kami sa iyo.
May regalo din kami sa'yo.
Ayan. Yung clothing brand namin.
Yan.
Ayan.
Dito to sa Pampanga.
Ako kira clothing. Hindi,
Nandito, dito.
Tarlac, Tarlac pa.
dyan lang, tol.
Ah, sa Tarlac pala.
Papas Tarlac.
Tol.
Yan.
Axel na, tol.
Ako hindi ako binibigyan. Ikaw, binigyan ka.
Ayan.
Uy, ang ganda nito ah. Terra Clothing.
Yan.
Tol.
Oh, solid.
Ganda. Papa Jesus yan, di ba?
Oo, tol.
Oh,
Galing oh. Ganda.
maganda. Brad ka rin pala.
<laughs> Ang pogi, oh, ang pogi. Yan. Eh.
Ah, nagmuna.
Wala na linggo-linggo.
<laughs> Wala ligo-ligo.
Wala na linggo-linggo.
Pahag muna, pahag muna.
Love you, pare.
Yan, love you, love you, tol.
Tol, thank you.
Love you, tol.
Di ikaw na masaya. Basta ako masaya ako. Napirma na ni Brad Pio yung mga tambay ka.
Tambay ka. Yan. Isol ko yung Just oh.
Para sa susunod, burautin natin si Pio ng ano, tambay life.
Yeah. Ayan, Brad Pio. Salamat, abangan namin yung ano yung t-shirt ng Kalulos Clothing. Yan, okay ra Clothing yan. Abangan namin sa vlog mo.
Abangan natin sa mga movie mo.
Yan.
Tambay niya rin eh.
Yan.